Hi there, your partner Justine Dela Rama here at usapang business muna tayo kapatid. Kung interesado kang malaman kung paano kumita gamit ang cellphone or laptop mo, ito yung opportunity na hinahanap mo. Tambay, estudyante, empleyado, negosyante, kung O F W ka or housewife ka, ito yung business na hinahanap mo kahit hindi ka na lumabas ng bahay. Kaya tapusin mo ang video na to hanggang dulo dahil malaki ang maitutulong nito sa'yo. Wag na wag na wag mong i-skip dahil alam kong pag tinapos mo, lahat ng mga informations na ituturo ko sa'yo ay marami kang matututunan. Napakaswerte natin na maging part ng isang company na nakapag-establish na ng credibility sa industriyang ito. Our company was already featured in Rated K, Showtime, Kabuhayang Swak na Swak, at napakarami pang T V exposures. Nakasisiguro kang maganda ang quality ng produkto mo dahil ang company natin ay may sariling plantation, manufacturing, packaging, at tayo na din mismo ang nagmamarket nito. Ang ating main office ay matatagpuan sa West Insula Building, West Avenue Corner, EDSA. Tapat lang po yan ng S M North. So kung alam mo yung S M North, tumawid ka lang papunta ng West Avenue at mapupuntahan mo na yung office natin. Yun ay kung gusto mo lang naman bumisita. Nariyan po ang ating exhibit store, nariyan din ang ating admin office, grand lobby, state-of-the-art seminar area at lounge area. Napakaganda po ng office na yan at ang opisina pong yan ay para sa ating lahat. Ang maganda po sa Essensa Naturale ay meron po tayong iba't ibang depot or business center sa buong Pilipinas. Ang Essensa Naturale ay pinamamahalaan ng ating masisipag at very hands-on owners, our company president Ma'am Jocelyn Alcasabas, U S-trained chemist at ten years B F A D employee, and Mister Jim Paulo Alcasabas, ang ating Chief Finance Officer, isa ring licensed chemist at former Nestle Philippines employee. Napakababait po ng ating mga owners na yan at madalas na nakakasalamuha natin sila sa main office natin. Dahil po ang ating company owners ay mga chemist, sila na rin po mismo ang nagpo-formulate. Sila po mismo ang formulator ng mga products natin. Kaya nakasisiguro ka na ang produkto na i-offer mo sa tao at gagamitin mo ay safe at mataas ang kalidad. Ang ating mga products po ay F D A approved at halal approved. Napakarami na po ng natulungang gumaling at ikaw na mismo ang makapagpapatunay kapag member ka na. Product will speak for itself. At sa dami po ng testimonya ay maipagmamalaki talaga natin. Ang maganda pa ay ang napakasipag nating Vice President Doc Louie Ocampo ay guided tayo para magawa natin ng maayos yung negosyo. So panoorin mo ang presentation na to para ma-feel mo rin yung excitement na nararamdaman ko kapatid kung bakit ito yung business na para sa'yo.
Hi, I'm so happy and so excited to present to you and to be your guide on this life-changing opportunity na pwede mong gawin kahit nasa bahay ka lang. Alam mo, napakaganda nito. Marami tayong napatunayan na. Mamaya papakita namin sa inyo mga totoong mga tao na nabago ang kanilang buhay. But number one, ang maganda sa company nito, direct tayo sa manufacturing mismo. Ibig sabihin, pwede po tayo maglabas ng mga bagong produkto na magiging exciting, na ang mga produktong ito highly consumable, araw-araw ginagamit. Imagine, gagamit ka lang ng pang-araw-araw na ginagamit pero magkakaroon ka ng opportunity. Hindi mahirap gamitin ang product kasi lahat naman tayo nagkakape, shampoo, conditioner, lotion, pabango, panglaba, panghugas ng pinggan, at marami pang iba. At lalong-lalo na, makakatulong po tayo doon sa mga taong yung matagal nang may sakit. Titingnan niyo po itong mga video po natin na ito. Ito po yung iba't ibang klase ng tao na natulungan natin. May mga may sakit yan na ito po yung mga nakatulong sa kanila, yung mga produkto po natin katulad po ng Buamira. So yan po yung Essensa Buamira na hindi ka na rin mahihirapang i-promote kasi po pinalalabas yan everyday sa T V station. Nandyan po sa Showtime, pinalalabas yan. And at the same time, na-feature na rin po tayo sa Rated K.
Lahat ng mga Essensa members and leaders.
Makikita niyo po dyan, no, na-feature tayo sa Rated K, sa Swak na Swak, at marami pang iba na lumabas tayo sa television. Ibig sabihin, sa produkto, hindi ka na mahihirapang i-promote ang product. Kasi ang product ay popular. And at the same time, tinutulungan ka mismo ng company kung paano i-offer ang product. So, yun po yung company, yung products, at sa marketing plan naman, dito po, nako, napakarami nating incentive sa mga gusto po sa inyong mag-travel. Ito po, tingnan niyo po yung mga travels natin. Marami na po tayong mga travels na nagawa. And at the same time, marami na rin dito na bagong buhay. Ito po, panoorin natin yung nagkaroon ng mga sasakyan, nagkaroon din ng bahay, no? Nagkaroon din ng negosyo. Provide na namin yung mga videos, ipoprovide namin yung mga collaterals, at panunoodin nyo na lang, isi-share mo na lang, pwede ka mag-online kung paano lumago ang negosyong ito. Kaya tara na, huwag kang magsasayang ng oras dahil nasa opportunity tayo, ang tawag dito, income opportunity na bagong-bago na pwede mong gawin online.
Ang tanong, baka naman mahal ang puhunan. Magkano ba naiisip mong puhunan sa negosyo? Franchising, food cart, traditional business. Yan yung typical na laki ng puhunan sa negosyo. Pero maging partner ka ng napakalaking kumpanyang ito, hindi mo na kailangang mamuhunan. Dahil gaya ng ginagawa mo sa grocery, drugstore, or convenience store, araw-araw bumibili ka naman, tama? Bumili ka lang din naman ng produkto, pero dito sa pagbili mo ng produkto, pwede ka na magkanegosyo.
Yes, bibili ka lang ng produkto dito, magiging member ka na. one five lang, pwede ka nang mamili sa ating apat na packages. Package A, may five Buamera ka na, may one month supply ka na ng Buamera, dahil ang isang bote niyan ay pwedeng umabot ng one week. Package B, one Sugarotech at one Buamera. Package C, six Red Mint. Package D, Digital Package, Instant E-Loading System plus e-books and video bundles access sa ating Essensa Wealth Library. Once na bumili ka ng package sa Essensa, ay lifetime business partner ka na ng company. Covered ka na ng ten ways to earn and incentives natin. So pag-usapan na natin yung kitaan, tara. First way to earn, sign up bonus. Pag sign up mo pa lang sa link ng taong nag-present sa'yo ng business, may three hundred pesos ka na, wala ka pang ginagawa. Next, e-loading. Ang ating e-loading business ay load to all networks at ito ay web-based e-loading, kung kaya naman kahit nasa abroad ka ay pwedeng-pwede mo itong magamit para loadan ang mga pamilya mo dito sa Pinas. No need na ng SIM, basta't gamit mo ang system natin, kahit ang pamilya mo ay nasa Pinas ay pwedeng-pwede nila itong magamit. Anak mo o asawa mo ay pwede mo itong ipagamit. Login lang ang username at password mo, may negosyo na din sila. May additional features na rin ang ating Essensa Go kung saan pwede ka na rin mag-airline ticketing, hotel booking at bills payment. Next, direct selling. Dahil bumili ka ng package, lifetime member ka na at mae-enjoy mo na ang lifetime discount at napakaraming produkto ng Essensa. At pwede ka na magbenta ng lahat ng produkto natin. Bigyan kita ng sample. Magbenta ka ng Sugarotech natin, ang ating Ultimate Sugar Protection. So, isa yan sa flagship product ng company. one two ang price niyan. Napakamura dahil tayo po mismo ang nagmamanufacture at tayo po mismo ang nag-formulate niyan, yung mga owner natin ng chemist. So, one thousand fifty ang members price. Ang profit mo ay one fifty kada isang piraso. Halimbawa, sa isang araw, makapagbenta ka ng ten piraso. So, mayroon kang one thousand five hundred. Kung makapagbenta ka ng one hundred piraso, mayroon kang fifteen thousand. So, paano kung makapagbenta ka ng one thousand piraso? Mayroon kang one hundred fifty thousand. Sugarotech pa lang yan ha. Nariyan pa yung ating Buamera na kilalang kilala na at napakarami ng testimonials. Ibig sabihin lang, walang limit ang pwede mong kitain sa direct selling. Ang maganda sa Essensa Naturale ay kahit wala kang stocks na hawak ay pwede kang magnegosyo dahil meron tayong Essensa Express System. Ang Essensa Express ay isang express delivery na kung saan kahit wala kang stocks na hawak, kahit di ka magpunta ng courier service offices at ipapadala mo pa yung mga produkto mo, kahit wala nang inventories ay kikita ka. Ganito lang ang gagawin mo. Open your dashboard, Click mo yung bubble button, minsan blue yan, minsan red. Ilagay mo lang informations at order ng customer mo at company na magpapadala ng lahat ng products na in-order ng iyong customer. At papasok na lang yung kita mo sa iyong system. So kung gusto mong mag-product selling o kung gusto mong magkaroon ng isang pangmatagalang organic product business ay swak na swak sa'yo to. Para sa next na kitaan, ito yung madalas na tanong ng mga taong nagtatanong.
Magbebenta ba dyan?
Paano kung ayoko magbenta?
Di ako marunong magbenta.
Yan yung madalas na tanong ng iba, na ang sagot ko naman, lahat ng bagay na pag-aaralan, tama ba? Lalo na ang pagbebenta. Mas kailangan mong aralin ang pagbebenta dahil lahat po ng yumaman ay nasa mundo ng pagbebenta. Nasa mundo ng sales. Lahat ng kilala mong mayayaman, Henry Sy, Manny Villar, Lucio Tan, lahat po yan nasa mundo ng sales. Lahat sila nagbebenta. O kung sino pa man yung nakikita mong umaasenso, umaangat ang buhay, gumaganda ang buhay, lahat po sila ay nasa mundo ng sales. It's either they sell products or they sell services. Pero itong next na kita natin ay kahit hindi ka magbenta ay pwede kang kumita dito sa Essensa Naturale. Through direct referral. Paano ito? Promote mo lang ang company, ang produkto at services nito. Kapag willing siya at nag-avail siya ng package ng company, kikita ka. Bibigyan ka ng company ng direct referral commission. Sa bawat one five na package ay may one hundred pesos ka. Halimbawa, si Edsel ay bumili ng Neo package dahil gustong magbenta. Kikita ka ng one hundred pesos. Si Mitch gustong magkaroon ng e-loading system at nag-avail ng digital package, kikita ka ng one hundred pesos. Si Joy nag-avail ng Neo package dahil gustong maka-discount sa lahat ng products ni Essensa, kikita ka ng one hundred pesos. Unlimited ang pwedeng mag-join sa'yo o mag-avail ng package sa isang araw. Kaya unlimited din ang pwede mong kitain. Direct referral commission pa lang yan. Next, match bonus o pairing. Match bonus o pairing. Isa ito sa pinaka nakakasabik na kitaan dito sa system natin. Ganito yan, magkakaroon ka ng left and right system. Magkakaroon ka ng tao sa left sales team mo, right sales team mo, habang nakakatulong ka sa tao na maging part ng business at natutulungan silang kumita, kikita ka din. Si Edsel na bumili ng package, nilagay mo sa left. Si Mitch naman sa iyong right. Maliban sa direct referral commission mo kanina, ay bibigyan ka pa ng company ng match bonus. Ang gandang sistema, di ba? Kinabukasan, wala kang na-refer. Pero si Edsel at si Mitch ay may mga na-refer na taong nag-avail din ng package. Na-refer ni Edsel si Eric at si Maria. Si Mitch naman, na-refer si Isa at si Mia. Dahil na-detect ng system na may nadagdag na dalawa sa left at dalawa sa right, nag-match kaya automatic may income ka pa din na two hundred pesos. Passive income kahit hindi mo na effort yun. Ang maganda pa dyan, basta may nadagdag sa system mo kahit di na pantay-pantay. Basta nadidetect ng system na may nadadagdag left and right, it's income for you. At isa pa, ang masarap sa match bonus ni Essensa ay dahil ang Essensa ang may pinakamataas na pairing per day. fifty pairs per day po tayo dito. Kaya mag-i-enjoy ka. Next natin ay ang leveling Bonus. Leveling bonus. two hundred pesos for every first pair per level. Ganito yan. Ibalik natin si Edsel, Mitch, Eric, Maria, Isa at Mia. So kung kumita ka ng one hundred kay Edsel, one hundred kay Mitch sa referral, dyan kumita ka na ng referral bonus, match bonus, at ito pa ang masarap, ang leveling bonus. Dahil sa dalawang madedetect ng system na may nag-uunang pares bawat level, kahit hindi ikaw ang nakapag-refer, ay another bonus na naman para sa iyo yun. Astig, diba? So ito yung next incentive, travel incentive. Isa ito sa mga gusto ko at alam kong gusto nyo din. Napakasarap kasi mag-travel, di ba? Marating o mapuntahan yung mga lugar na di mo pa napupuntahan, mag-relax, mag-unwind at mapuntahan mo for free. Bigay sa'yo ng company kapalit ng mga pagsisipag mo. So how it works? Eto na. Dahil ikaw ay may left and right sales team, every fifth pair ay katumbas ng one travel point na pwede mong maipon para marating ang local and international dream travel destinations gaya ng Boracay, Palawan, Bohol, Bali, Indonesia, Macau at marami pang iba. Next natin ay auto upgrade, which is yung one five ay automatic na ma-upgrade to Neo Gold Elite account na kung saan twenty-five percent will be deducted from your income at paunti-unti mong maiipon ito at ma-upgrade ang Neo account into Gold Elite account kung saan makakatanggap ka ng seventeen thousand worth of products kapag upgraded na ang iyong Neo account to Neo Gold Elite account. At ang good news, mas malaking commission rates ang nag-aabang sa'yo. Imagine kung sa Neo one hundred ang income mo sa referral, pag Gold Elite ka na ay eight hundred fifty na. At kung ang pairing mo sa Neo ay one hundred, dito sa Neo Gold Elite ay one five na. At dahil auto-deduction ang system na to, lahat ng mga members mo na nag-auto-upgrade ay instant referral at instant pairing yon para sa'yo. At dahil upgraded ka na, ang mga price ng products ay mababa mo na rin makukuha. Halimbawa na lang ang Sugarotech na noon ay one thousand fifty pag Neo ka, ito ay eight hundred mo na lang makukuha, bigay sa'yo ng company dahil upgraded ka na. At may another upgrade pa ang company kung gusto mong maging service center o gusto mong maging depot or business center sa inyong lugar, ay mas mababa pa po yung product price na makukuha mo. Next, repeat top-up bonus. Napakasimple lang ipaliwanag nito. For every fifty thousand ay magta-top up sila sa system ng one five sa kanilang account to hit another fifty thousand. So sa lahat ng members mo ay kikita ka ng walang humpay na pairing bonus sa bago man o datihang members ng iyong organization. And the last but not the least, ito yung magbibigay sa'yo ng pinaka maaga at pinakamagandang retirement plan. Gusto mo bang mag-retire habang bata pa? Yes naman. Mas masarap naman talaga mag-retire habang bata pa eh, di ba? May sapat ka pang lakas, makasama mo ang pamilya mo, Mae-enjoy mo pa yung pagta-travel. Kaya mo pang tumakbo, makipaghabulan. Napakasarap na magkaroon ka ng maagang retirement plan. Next na ituturo ko sa'yo ay nakaplano ito para sa maagang retirement plan mo. So, aralin mo. Kung magbibigay ka lang din ng effort, ng panahon, ng oras, dito na sa sulit. Unilevel bonus. Paano ang konsepto nito? Ganito lang kasimple ang Unilevel. Just participate and buy product worth five hundred point value per month, more or less nasa three thousand pesos lang yan. Dahil dito sa Essensa, lahat ng kinukuha mong product sa company, pambenta man, pansariling gamit, o pangkonsumo ng pamilya mo, ay may points na katumbas iyon at pumapasok sa iyong system. May twenty-five percent rebate sa sarili mong binenta o ginamit na produkto. At sa lahat ng mga taong under mo ay may porsyento ka pa din. twelve percent sa iyong first level, eight percent sa iyong second level, five percent hanggang sa ika-tenth level mo, at three percent hanggang sa ika-fifteenth level mo. Simple lang ang sistema. Find two persons. Ibalik ulit natin si Edsel at si Mitch. Gagawin lang ni Edsel at ni Mitch ang ginagawa mo. Pag nag-maintain din silang five hundred P V kada buwan, ay may income na papasok sa'yo. Tuturuan natin sila, maghanap lang din ng dalawang tao na gagawin din yung business na gaya ng ginagawa nyo. At may porsyento ka pa din doon at hanggang sa magparami sila na magparami na hindi mo na mapipigilan. Tuloy na pumapasok ang income sa'yo kahit di mo nakakilala mga taong nasa loob ng sistema mo. Tingnan mo ang projection na ito. Pansinin mo yung monthly income kung saan nagsisipag ka sa work, di ba? Kahit five to ten years, eh, kaya mo magsipag sa work. Pero ang matindi, hindi tumataas ang sahod mo. O kung baka tumaas man, pero tumataas din yung mga bilihin. Kaya ganun din, di hindi ka pa rin makakaipon. Dito sa Unilevel natin, nagsimula lang sa'yo, kumikita sa Unilevel bonus ng one hundred twenty-five per month. Hanggang sa may two persons na kanegosyo mo ay kumikita ka sa kanila ng additional one hundred twenty pesos per month. Mga ilalim nila, additional one hundred sixty per month ulit para sa'yo hanggang sa tumagal. Imagine ito na yung magiging monthly income mo. one million three thousand seven hundred twenty-five pesos monthly. Buwanang kita mo yan kapag nagtagal ka dito at sineryoso mo yung business. Lahat ng bagay binibigyan ng panahon at effort, inaaral kung gusto ng magandang resulta, tama ba? Kaya nga nang lagi kong sinasabi, magsisipag ka na lang din, magbibigay ka na lang din ng time, mag-e-effort ka na lang din. Dito na sa sulit na ikaw yung boss. Ikaw yung boss ng sarili mong negosyo. So take action. Habang nagsisimula pa lang tayo sa N E O program ni Essensa, napakaswerte kapatid dahil nakita mo agad ang opportunity na ito at pinanood mo. The moment na pinanood mo at tinapos mo hanggang dulo ang video na to, ito na yung call. Wag na wag mo nang palalampasin. I-message mo na yung tao nag-present sa'yo ng business na to kapatid para mapag-usapan nyo kung kailan ka magsisimula. At kapag member ka na, libre mong magagamit ang mga videos na to at iba pang mga videos ng team para hindi ka na mahirapan sa business mo. Madali mo na lang magagawa ang business mo, madali na lang ipaliwanag, sisend mo lang yung videos na to sa mga kaibigan mo, Kakilala mo, kamag-anak mo, kapatid. O sa lahat po ay pwede mo isend ang videos na to para matulungan natin sila. Marami pa tayong matulungang tao. Simulan mo na kapatid. Makakatulong ka, matutulungan ka, tulungan tayo. Tulungan ka namin sa team.